Akong S M, nag-grocery pa nga ako, nag-my ako ah. Ang dami kong handa oh. Kumain kami. Tapos hindi mo ako sinisingil. Dapat sinisingil mo ako kasi nag-my ako. Ang dami kong pera. O, tapos ngayon, nahihiya kang singilin ako. Bakit? Gabi na. Gabi ako. Sarado na. Mare, mare. Mare. Mare, buksan mo itong pinto.
Sino ba yun?
Mare.
Oh, sino ba yan? Sino, sino yan? Saglit.
Oh.
Uy, sir, pare, bakit na pa?
Ha?
Gabing-gabi na, bakit nandito ka?
Hindi mo alam?
Bakit, pare?
Di ba may utang ako sa'yo? Bakit di mo ako sinisingil? one five yun ah. Oh, bayaran ko. one five.
Grabe, gabi na, pare.
Yun ang mahirap sa'yo eh. May utang ako sa'yo. Dapat di mo ako sinisingil. Ano ko ba?
Eh, kasi pare, nahihiya ako.
Hindi, nag-post ako. Ha? Nagpunta akong S M, nag-grocery pa nga ako. Nag-my ako ah. Ang dami kong handa oh. Kumain kami. Tapos hindi mo ako sinisingil. Dapat sinisingil mo ako kasi nag-my ako. Ang dami kong pera. O, tapos ngayon, nahihiya kang singilin ako. Bakit? Oh.
Eh, pasensya ka na, pare. Kasi na, nahihiya talaga.
Hindi katwiran yun. Hindi katwiran ng pasensya sa akin. Kung may utang ako sa'yo, dapat singilin mo ako.
Uy,
Hindi pwede yung ganun.
pasensya ka na sa ano.
Nasa ano?
Pag ano, pare, maniningil na ako.
Utang ulit ako sa'yo ha. Papa, hindi mo ako singilin. Bihira ka. Hindi ka marunong mag... Singil.
Dapat pinabukas mo na, gabi na, pare.
Hindi, magbabayad ako. Nakita mo nga, sabi ko nga sa'yo, di ba? May pera ako ngayon, bukas wala akong pera. Oo, babayad ako. Singil ako.
Oh.
Dapat uh, binabayad. Ano agad, sisingilin mo ako. Hindi pwede, hindi pwede bukas-bukas sa akin.
O, sige, pare. Oo.
Ha?
Oo.
Mamay di ako, marami akong ano, handa. Kumain pa nga ako eh. Kumain kami sa masarap na restaurant.
Ay, sana all, pare.
Oo. Ano na yun, galing sa utang din yun.
Ayun.
Oo. Utang ako tapos mamay di ko. Para sabihin nila, siyempre may akong pera. Pero hindi alam, galing sa utang yun. Susunod, singilin mo ako, ha?
Oo, pare. Sige na. Thank you, pare.
Ha?
Thank you.
Oo, sige. Susunod, utang to ko, ha?
Oo, pare.
Singilin mo ako.
Oo na, pare. Sige na. Ano ko na.
Pwede sa akin yung hindi mo sinisingil. Pare, pare, ano ba?
Ano, tulog na, pare. At na.
Sige, pare.
Sige na. Salamat, pare, ah.
Singilin mo ako, ha?
Oo na, pare. Oo.
Hindi mo ko singil, ha? Mahiya ka naman.
Parang galit ka naman, pare.
Singilin mo ako, mahiya ka naman.
Uy. Oo pa.
Hindi mo ako sinisingil.
Maniningil na ako, pare. Sige.
Ha?
Oh.
Singilin mo ako.
Sige na. Grabe si pare. Di bali nang maubos ang yaman. Huwag lang yung yabang. Ubod ng yabang.